Baguhang aktres at itinuturing na isa sa may magandang mukha sa showbiz ngayon na si Shuvee Entrata, binalaan ng marami na mag-ingat sa aktor na si Paolo Contis. Narito ang buong detalye kung bakit. Bago pa man umere ang kanyang kauna-unahang major project, agad na nauwi sa matinding intriga ang pangalan ni Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition alumna na si Shuvee Entrata. Sa kabila ng excitement niya para sa seryeng The Master Cutter, mas naging laman ng usapan online ang pagiging malapit niya sa co-star na si Paolo Contis. Malaking break nga ang natanggap ni Shuvee matapos mapasama sa The Master Cutter ng G M A, isang action-packed series na pinagbibidahan ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Sa proyekto, gaganap si Shuvee bilang si Tonet Mendoza, isang shoekeeper na may lihim na paghanga kay Anthony, ang karakter ni Dingdong. Kasama rin niya sa serye sina Max Collins, Charlie Fleming, Joe Berry, Polo Ravales at si Paolo. Para kay Shuvee, isang malaking privilege ang pagkakataong makatrabaho si Dingdong at ang iba pang bigating Kapuso stars. Sa panayam niya sa G M A News Online, ibinahagi niyang sobra ang kanyang pasasalamat. Ani Shuvee, as long as I'm with Kuya Dong, it's already a privilege. It's already an honor. Now that they've given me this chance, I'm gonna do my best to help and improve and actually make the most out of it. Ngunit hindi pa man nga umeere ang kanilang serye, nabahira na agad ito ng matinding intriga. Nagtrending kasi si Shuvee matapos mag-viral ang isang video mula sa press conference ng The Master Cutter. Sa video na in-upload mismo ni Shuvee sa kanyang I G story, makikitang tinutulungan siya ni Paolo kung saan siya dapat umupo. Kapansin-pansing nahihiya pa si Shuvee habang lumalapit kay Paolo at makikitang hinawakan niya ang braso nito bilang siya ay nahihiya. Ngunit kapansin-pansin ang pagiging accommodating ni Paolo at siniguradong magiging komportable si Shuvee sa kanila. Ngunit sa halip na matuwa, maraming netizens ang nabahala sa naging interaction ni na Shuvee at Paolo. Marami ang nagpahayag ng pag-aalala at nagbabala kay Shuvee na mag-ingat sa aktor. Ayon sa ilan, kilala raw si Paolo bilang babaero at kadalasan ay nagiging karelasyon ang mga babaeng nakakasama niya sa trabaho, tulad na lamang ng huling naling sa kanya na si Yen Santos. May ilan namang nagsabing baka simpleng kabaitan lamang ito ni Paolo at nais lang niyang maging komportable si Shuvee. Pero para sa karamihan, dapat maging maingat si Shuvee, lalo na kay Paolo dahil may reputasyon na ito na hindi maganda pagdating sa mga babae. At baka ito pa ang makasira sa umuusbong pa lang niyang showbiz career.
Sa ngayon ay wala pa namang reaksyon sina Shuvee at Paolo hinggil sa isyong ito. Pero ano sa palagay nyo? Tama lang ba na mag-ingat si Shuvee sa pakikipag-interact niya kay Paolo Contis? Share your thoughts below.